Wala na. Wala na tayong makukuha ang papaya, oh. Wala na. Wala nang papaya. Ayun, oh. Naputol na yung avocado. Dito sa street na ito, ang maraming chismosa. Yan. Maraming pakialamin ng buhay dito eh. Dito sa street na ito, oh. Block 49. Block 39 lot. Block 39 at 40. Kaya may mga chismosa dito. Daw, tingnan natin to. Ba, may bunga oh. May bungang isa oh. May bungang isa. Kaya masyadong maduling. Layo na natin. Ayan oh. Ayan, papaya oh. Tutubo yan. Ba, may bunga na rin ang mga sili ko oh. Ayan oh. May bulaklak na. Pag kasi may tuyong dahon, yun na, tanggal. Tanggal yung bulaklak. Sayang. Kung may tuyong dahon, tanggalin. Para tumaba. Ayan. Tumutubo na rin yung sampalok, oh. Ayan, oh. Tumutubo na rin yung dahon ng sampalok, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Yan, sampalok yan. Tumutubo din pala. Ayan, oh. May mga tanim din naman ako dito, eh. Ayan, oh. Bango, ah. Bango niluluto, eh. Ang ganda ng bulaklak. Ang ganda ng bulaklak. Ayan, oh. <laughs> May buko. Oh. May buko. Ayan. Walang tigil ang ulan. Magdamag. Magdamag ang ulan. Magdamag ang ulan. Nagigib ako eh. Kasi magdamag ang ulan. <clears throat> Basa. Basa ang ano. Yan ang bahay ko. Pero hindi aking bahay. Hindi ko tunay na bahay yan. Nakitira lang ako.
Nakitira lang tayo dyan eh, sa bahay na yan eh. Hindi man talaga atin yan. Yan, nakitira lang tayo dyan. Block 39, lot 90. Dito kami dati. Yan, dito kami dati. Ang upa dyan ay 1.5 dito. Hindi kami nakabayad. Kaya dati dito kami nakatira eh. Si Ate Nitz. Taga, yung pinaglalaban dati ng asawa ko ito. Ngayon, may bahay na yung kanyang anak. Doon na. Tapos, nakabili pa ata ng bahay doon sa ano yun, Gentry. Yun. Yan kami pinatira. Ito, gagawin daw ito eh. Ewan kung kailan. Papagagawin daw yan, tataas din. Daming bunga nung ano, nung malunggay oh. Oh, mga tuyo na oh. Ba't kaya ano, puno ng malunggay, yung mga sanga, pag hindi pinutol, ang pangit ng tumubo. Ano to? Yung patola, wala pang bulaklak. Ano? Wala pang bulaklak ang patola. Sabi daw nila, swerte daw ito pag ito namulaklak. Ano? Swerte nga ba? Swerte nga ba pag namulaklak ang iyong, ano, ang iyong, tawag doon? Ang snake plant na may alaga kang snake plant. Paki-comment nga po kung talagang swerte. Pero huwag tayong dadaan sa swerte. Aasa sa swerte. Ayun, daming buko nung ano oh. Dito sa susunod na linggo, ha? Parting ito, sa parting ito ha. Tingnan ninyo, ah. Abangan natin. Abangan natin kung marami talagang buko, marami talagang bulaklak na lalabas dito. Sa parting ito. Ito sa parting ito lang ha. Bilangin ko na, isa, dalawa, isa, dalawa, tatlo, apat. No, ha? Apat. Apat na ano, tingnan natin ha. Diyan sa lugar na mismo yan ha. Ito lang ha. Ito lang, ito lang. Ha? Ito lang. Yan. Panoorin nyo. Pasyal ko kayo dito. Yan o. Ha? Yan. Ayan.
Gumanda lalo yung tubo, oh, pag napuputulan, oh. Gumanda lalo ang tubo pag napuputulan ng ano, sanga ng rose. Rose ban. Bango. Bango ng niluluto nila. Nakakagutom. Nakakagutom ang amoy ng kanilang niluluto. Yan. Tingnan nyo ah. Ano, may bulaklak din oh. Dito dati naglalaba din si Mrs. oh. Diyan sa anong yan. Dati tagalaba niyan si Mrs. Ngayon, dadalawa na sila magkasama. Ayun, ganda ng bulaklak oh. Ganda ng bulaklak nila oh. Ayun oh. Ang ganda naman ng bulaklak. Ayan. Ang ganda ng bulaklak nila. Ayan oh. Ang ganda ng bulaklak dito. Ito gamot din. Yan. Gamot din niya sa high blood. Daming gamot dito sa high blood. Ayan oh. Ayan oh. Naambon. Hindi pa na pupuno natin tubig. Ito, mapuno. Mahina kasi ang gripo. Gawa ng mahina ang tubig. Tulo ng tubig kasi maano ay tagin naambon. Sama na naman ng panahon, no? Dilim na naman. Mahina. Gawa ng prime water. Binili ng ano eh. Bininta ng mga tanga sa kay Bilyar eh. Kaya mahina ang tubig. Yan, puno na. Buhatin na natin. Tayo. Para tayo sa madilim na bahay. <laughs> Yan. Yan, oh. Aray ko. Dilim ano. Ano? Kalat, no? Ang gamit ko, oh. Tuloy. Yun lang. Nag-iigib lang tayo tuwing umaga. Ayun. Sabi tayo sa street na to.
Ang bango. Parang niluluto ka dyan ah. Parang nagluluto ka.
Tilapia.
Ba't kinalbo mo?
Hindi yan kalbo. Suklay lang yan.
Oh, bibi. Bagong ligo ka? Oh, tango siya eh. Ah, tango rin naman eh. Ah, tango rin naman. Ano? Snake plant. Tubo na pala talaga ng, bulaklak na pala talaga ng snake plant. Ambon. Okay. Ito ang street namin. Yan. Block 40. Ah, Block 39. Sa Block 40. May bagyo. Lakas ng ulan kagabi. Ano? May bagyo pala, kaya pala malakas ang ulan. Po, marami pong salamat sa inyong walang sawang panonood.